Bakit ang anghang naman to?
Wala nga.
Lagyan nila ng ano?
Tinamaan nila ng siling labuyo.
Sili yata.
Mhm.
Alam nyo guys, bumili kami sa Masinloc ng
Mhm.
sampalok na minatamis. Ito siya. Anghang. Pero masarap din.
Sarap. Unti-unti. <laughs>
Bukas ay ano, um, Chinese New Year para sa mga kapatid natin Chinese. O ikaw Chinese ka.
Kaya New Year. Hindi ako Chinese. Kastila ko, ano, Filipino. Wala akong Chinese blood.
Basta lang Pilipino. Chinese blood.
Maputi kasi mestizo. Kaya kwan, Espanyol.
Mga Chinese kuripot.
Oo. Makita mo na ang singit nila, hindi mo pa makita ang barrier nila. Mhm.
Pero mababait din yung mga ano. Bakit naman pumunta tayo sa Singapore, mabait naman yung Chinese na nagbenta sa atin ng chocolate.
Mm, mabait sila. Mm. Basta bilhin mo yung negosyo nila, mabait sila.
Mm, nagpicture pa nga kami eh.
Mm. Selfie.
<laughs> Nag-selfie kami dalawa.
Basta hindi mo ninanakaw yung nasa bibig na isusubo niya yun, sa kamay niya.
Ganun ba?
Hindi ka niya pagagalitan, hindi ka niya aawayin.
Paano yun?
Mas mga inagaw mo yung nasa kamay niya. Doon ka, mm, mm, babawian ka.
Ganun ba ang ano ng mga Chinese? Pero alam mo mga Chinese na ano, hindi sila, hindi ano eh.
Ano?
Hindi sila, bihira silang, mm-mm.
Political to. Hindi pwede sa politics yan.
Nung bata ako, itong buto ng ano, buto ng sampalok, sinasangag ko to. Ilalagay ko sa ano, sa, ka, sa apoy.
Hmm?
Tapos, uh, gina, oo! Oo!
Susunugin mo? Ano yun?
Lalagyan ko sa, sa, sa ano, sa ayan yun, yung, uh, uh, kalahati ng shell ng ano, shell ng uh, bao ng, uh, hindi, ah, nilalagay ko sa ano, alam mo yung, uh, yung ano niya, yung abo ng uh, nagsunugan.
Shell? Sunugin mo daw buong buo? Uh-huh. May baga?
May baga. Nilalagay ko yung buto ng ano, ng sampalok.
Sampalok?
Ganyan kami. Ang tawag namin mga Ilocano ay ano, uh, salamagi.
Salamagi.
At nalalagay namin sa ano, sa bao.
Anong gagawin nyo?
Eh, ganun mo lang.
Hmm.
Eh, ganun, hanggang lumabas, matanggal yung ano niya, yung balat niya.
Balat. And then?
Tapos kinakain namin, masarap na.
Malambot ang loob nito?
Oo, lalambot yan, titigas, crunchy siya.
Hmm? Hindi mapait?
Hindi, masarap eh. Nung bata akong ganyan kinakain ko yun. In- iniipon ko yung buto ng salamagi, di ba, mga, mga ka-Ilocana.
Talaga? Hmm.
Y- yung ano natin, mga Jay bukel ti salamagi, kirirkirog kirkirogan tayo, kangkanan tayo jay bukel na. Tapno ana, maramanan tayo pait-pait niya. Ganon ang Ilocano, kinakain namin. Hindi ko lang sa mga iba kung kinakain nila.
Hmm.
Basta nung bata kami, yan ang kinakain namin.
Wala. Tinatapon namin, hindi naman pwede mong isangag.
Mm. Yeah.
Basta iwanan mo lang siya doon sa baong maapoy.
Mm. Lagyan mo ng apoy.
Mm-hmm. Hanggang sa masunog.
Mm. Mm. Magbubuka yan eh. Once na nalagyan mo ng ano, magbubuka yan.
Nagpuputukan.
Sasarap na yan. Mm.
Ang dali ng balatan.
Mm.
Anong lasa? Parang buto ng langka.
Mapait-pait.
Mapait-pait.
Mm.
Kasi mahirap magkakain ng maraming ganyan kasi ang mga mapapait na buto, meron silang tinatawag na yung acid na uh, yung pang-imbalsamo.
Okay. Ano yan?
Uh, ano ba yung ginagamit nilang pang-imbalsamo? Formalin.
Hmm?
Mm-hmm. Kaya hindi ka pwedeng magkakain ng marami.
Hindi ko alam.
Pero laro ngayon, kakain ka ng sampung, sampung buto.
Mm.
No? Kung kung walang lason yun,
Sampung buto. Eh, sana nalason na ako.
buong Pilipinas.
Bata pa lang ako noon, kinakain ko na yan.
Kaya oo nga, tignan mo mukha mo. <laughs>
Langgo. <chuckles> Sira ulo ka.
Aray ko. Aray ko. Hindi, maganda siya, di ba? Tignan mo siya, napakaganda. Siya isang bituin ng langit. Mm-hmm. Marami siyang kinakain ng kabataan niya, ng mga buto, mga bulaklak. Ay siya naman, dahil sa gustong-gusto niyang siya ay uh, sikat at sa pinsan niya ay sunod-sunuran sa kanya, pinainom niya ng uh, pinakuluang bulaklak. Kung anong bulaklak yun. Ay, wag ka, poison pala, nangahihilo yung mga pinsan niya. <laughs> Sinumbong siya. Ta. Ah, nasuka-suka na yung mga pinsan niya at nakahilo. Ay, yun pala, eh, lason.
Hindi.
<laughs> Ah?
Tartaraok tinaga na di jay, ate bukol.
Tataraok.
Mm.
Bukol is uh, buto.
Buto. Mm.
And then, ininom nila isang baso, tig isang baso sila.
Yung tinimpla ko.
<laughs>
<chuckles>
Mapait, sabi nila, inom na naman sila. Hindi naman.
Sabi ko, ano la, kunwari magpatay-patayan tayo.
Mm-hmm.
Mm.
Mm.
Matulog tayo. May sako kasi kami naglaro. Nung bata kasi ako, mahilig ako sa mga Luto-luto, nagluluto kami ng kung ano-ano diyan, mga dahon-dahon.
Mm.
Kinukuha ko tapos ti- tinitikman-tikman namin parang kumakain na kami.
Mm, bougainvillea. Mhm.
Nagsasangag kami pa sa lata ng maliit, yun ang kanin pagkain-kain namin, mm.
May kanin pa, ha. Dala niyong kanin?
Mm.
Hmm, madumi yung kakanin niyo?
Luto-luto kami. Mm, malinis naman yung lutuan namin siyempre na bahay-bahayan, eh.
Hmm. Hmm.
Ayan ang bahay-bahayan namin no'n.
Pati yung lata ng sardinas malinis, hindi hindi galing doon sa pusali?
Mm, malinis. Hindi, wala namang pusali doon.
Ito ngayon
Kumukuha kami sa bahay, lahat kami nag, ah, nagdadatingan ng mga rekado, mm.
kain kayo ng unti-unti. Hmm.
Kung ano-ano na lang.
Mm, hmm.
Eh, naimbento ko yung ano, yung bulabot yung tartaraong.
Buto.
Tinimpla ko yun, nilagyan ko siya ng maraming tubig at pinaka pinainom ko sa mga pinsan ko, hindi ko alam na mahihilo pala talaga sila. Ayun, nagtago na ako. <chuckles> Sa ano, kalokohan ko, hinabol ako ng auntie ko ng malaking pamalo.
Marami nagtatago.
<chuckles> Hindi niya ako mahabol at nagtago na ako.
<chuckles> Hindi niya makita.
Pero ang sarap balik-balikan ang pagkabata kasi doon mo naaalala kung paano ka lu- lumaki at anong naranasan mo sa buhay.
Hmm. Papaano nung lumabas ka?
Kasi sa aking side na yun ay, um, bata pa lang ako nakita ko na yung buhay ko, buhay namin.
Hmm. Learning experience.
At, ah, siyempre sa hirap siguro ng buhay ay, ah, hindi mo maiiwasan na magiging matatag ang kalooban mo balang araw.
Hmm. Mhm.
Kaya maganda kung pinalaki ka sa hirap. Hindi ka hindi ka ano, hindi ka mawawalan ng ano, ng pag-asa. Hindi ka talagang umaahon ka, gusto mo yung ano, yung kung ano man yung nat- naranasan mong kahirapan gusto mong maangat, umangat. Para, um, ibig kong sabihin, para hindi mo na maranasan yung naranasan mo noong bata ka pa. Ngayon gano'n na nga purpose natin isang nanay na ayaw mong iparanas kung anong naranasan mong hirap sa buhay. Kaya maraming nagsasakripisyo mga nanay para maitaguyod ang mga anak para sa kabuhayan nila.
Mm. Mm.
Siyempre kapag lumaki ka sa hirap, alam mo, alam mo na o alam mo kung paano mo i- hawakan ang pinaghirapan mo. Alam mo na sabi mo, "Sayang 'yan, eh." Oh, kung katulad ng mga pagkain na na hindi nauubos, sabi mo maraming kumakain, maraming tao na hindi kumakain kaya kainin mo 'yan, sayang 'yan. Kaunti lang na maano natin ma- maiwan natin ay nasasayangan talaga tayo kasi alam natin na galing tayo sa hirap. Kaya yung mga nagsasabi diyan, mga ano, nagkukunwari na hindi sila galing sa hirap, hindi ako maniniwala kasi walang hindi nanggaling sa hirap bago ka umasenso sa buhay. 'Di ba? So, Ako naman ay uh, talagang nanggaling ako sa hirap, hindi ko kinakahiya, totoo yun. Kasi nakita ko yung mga magulang ko, paano sila kuma- kumayod para maitaguyod kami, para maibigyan nila kami ng uh, magandang kinabukasan para makapag-aral kami.
Nagtitipid?
Alam nung bata ako, yung binibigay nilang ano, binibigay nilang pera ko ay, uh, uh, ano, talagang iniipon ko yun para may pambayad ako sa school.
Mhm. Hmm. O, hindi lang pambaon.
Mm. Hindi nga ako hindi nga ako nagre-recess minsan, hindi ko nagre-recess sa school para may pera lang ako the next day na meron silang kasi kung ma kung mapa yung may time na walang pera ang nanay mo, siyempre meron kang pambayad sa contribution niyo lalo sa mga test paper, mga ano, pambili ng ano.
Mhm. Ubos na natin. Hmm. Kanin mo na yung dalawa. Mhm.
Hindi ko inaabala ang parents ko kasi meron naman akong kaunting naiipon kahit yung time na yun ay mga mura pa lang yung mga pera noon, mga peseta, mga mga ano, mga centavos pa lang noon.
Huwag ka nang bibili ng pencil. Mhm. Ah.
Kaya katulad hindi kagaya ngayon eh malalaki ng pera yung mga nag-aral, mga anak natin. Nag-ano na sila, sobra-sobra ng pera nila. Pero mga bata na ngayon, hindi nila alam kung gaano kahirap ang mga pinagdaanan ng mga magulang nila. Hindi nila alam kung uh, paano paano sila dumaan sa pinakamaga pinakahirap na panahon. Kasi ang panahon namin noon, eh, minsan na, naglalakad lang kami papunta sa school. Ang bag ko lang noon yung mga parang ano, yung gawa sa ano, sa lobid.
Mm.
Ganon ang bag ko. Kasi wala pa, wala namang bag noon eh, na magaganda. Yun lang naman ang bag, kulay-kulay.
Binurda.
Mm.
Mm.
Yung, oo. Yung sala-sala.
Ah, sala-sala.
Ganon ang bag ko noon.
May butas-butas.
Kaya, mm, kaya na, alam mo kung sanay ka sa hirap, hindi ka magdadalawang isip na papasok ka talaga sa uh, isang kahirapan din para magtaguyod ng uh, ikaganda ng buhay mo. Kasi maraming tao na ayaw nilang balikan yung kahirapan nila sa buhay.
Mhm.
Alam mo ba kung binabalik-balikan mo ang kabuhang hirap ng buhay mo, talagang nagpupursige ka para makapag, makaumahon ka sa buhay.
Mm.
Totoo yan guys, totoo yan. Kasi kami mga mahihirap na dumaan sa sobrang hirap ay nagpupursige kami para umahon kami sa kahirapan.
Mm.
Um, at uh, lahat ng pinaghirapan mo ay talagang alam mo paano mo iingatan. Ganun lang ang buhay. Katulad ng isang pamilya. Ayan, marami ding pamilya na kailangan mo ingatan, pero minsan hindi mo kaila-, hindi mo talaga kayang uh, i-handle na kasi sira na eh. Saka kung sira na, bakit mo pa tatahiin? Katulad ng damit na punit. Kahit tinatahi mo, unti-unti na bumubuka, kaya hindi na pwede yon.
Mm.
Ganun din ang buhay, guys. So, Maraming blame, maraming ano din sa mga pamilya. Lahat ng buhay, walang perpekto talaga. Hindi talaga perpekto ang buhay natin. Lahat ay dumadaan tayo sa kahirapan. Dumadaan tayo sa maraming pagsubok. Kaya wala tayong magawa kundi manalangin lang at uh, magtiis lang. Lahat tayo ay may pagsubok sa buhay. Dumadaan talaga tayo dyan. So, walang ganyan ang buhay. Wala na tayong magawa pa. Hindi na tayo makapag... Uh, uh, hindi na tayo masabi pa na ang tao ang gumagawa ng kapalaran. Pwede yon. Pero hindi mo, kahit ginagawa, kahit ang taong gumagawa ng kapalaran, ay hindi mo din masasabi yan kasi hindi natin inaasahan yung dumadating na pagsubok sa buhay natin. Hindi natin hawak ang buhay natin, hindi na natin hawak ang kinabukasan natin. So, yun lang ang alam ko. Pero kung minsan, mga nagsasabi na, hmm, uunlad ka ba kung hindi ka nagtatrabaho? Totoo naman guys talaga na paano ka umunlad sa buhay kung hindi ka naman magtrabaho? Paano ka aangat sa buhay kung hindi ka naman gumagalaw? Totoo talaga yan. Sa, sa mga kasabihan na ganyan ay uh, uh, talagang agree ako. Kasi marami na akong pinagdaanan katulad ng sinabi ko sa inyo na uh, mahirap talaga ang pinagdaanan ko, lalo sa marriage life, O F W life. Pero sa awa ng Diyos, manalig ka lang. Huwag kang mawawalan ng pag-asa at aangat din ang buhay natin. Lalo sa mga, mga anak natin na pinapangarap natin makapagtapos sila. Hopefully na pagdating ng araw, maano nila, ma-realize nila yung uh, kahalagahan ng totoong buhay. At uh, ang buhay natin ay uh, sobrang uh, pinakahirap, pinakamahirap. Dahil alam ko eh, yung mga anak natin ay pasimple-simple lang sila dahil nandito pa rin tayo mga magulang na gumagabay sa kanila. Pero kapag nawala na ang mga magulang nila, yan, alam na nila kung gaano kahalaga ang isang magsakripisyo sa buhay, magsakripisyo para sa pamilya. Alam ko na mga buhay natin ay uh, uh, simple lang naman. At uh, uh, katulad ng sinasabi ko sa inyo, ay hindi natin hawak ang kapalaran natin. So hopefully, mga anak natin ay magiging gabay natin sa pag, uh, pagtanda natin at sila yung tutulong sa atin habang uh, nabubuhay pa tayo. May mga anak kasi na kahit sinasabi mo yung totoo, hindi sila maniniwala. Kahit sinasaway mo sila na ganito ang gawin mo. Wala. Mahirap, mahirap, mahirap kausapin ang mga anak. Nahihirapan ka pang magpaliwanag at ayaw nilang makinig eh.
Lalo sa mga, mga panahon na ngayon at uh, hindi sila talaga makikipag uh, usap sa mga magulang tulad sa mga kabataan ngayon ay marami nang na-expose sa social media. So, wala nang naniniwala. Sabi, mga ano, lumang tugtugin na yan, mga hirap na yan, hindi na kailangan na yan. So, hopefully, mga anak natin ay uh, kapag natikman nila ang hirap ng buhay, magbabago ang, uh, ang ano nila, ang uh, landas nila. Magbabago ang mga kapalaran nila at magpursige sila talagang magiging matibay ay uh, magiging matibay at uh, magiging matatag ang kalooban nila para humarap sa hamon ng hirap ng buhay. So yun lang guys, ang share ko na sa inyo at uh, uh, salamat. Happy Friday bukas. So uh, tayong lahat ay free. Libre tayo bukas. Ayan na. Ito din, ang hirap kasi sa atin ay uh, mga, mga anak natin ngayon ay uh, kung mayroon kang sinasabi, nagsasabi ka sa kanila na mali yon, sila parating tama. Parang ayaw nilang makinig sa mga magulang. So, gabayan lang natin sila at sana makapag, uh, makapag uh, uh, patuloy sila kung ano man yung gusto nilang goal sa buhay. Yun lang guys, at salamat sa inyo sa pag, uh, pag parating yung pagsusubaybay sa Kakapatid page. At uh, advice ko lang na ipagpatuloy niyo ang goal niyo sa buhay at iwas sa sakit, alagaan ang sarili para sa ganun ay uh, patuloy ang mga um, pangarap natin kung walang sagabal. Yun lang guys, at thank you for uh, thank you everyone.